Hello guys! Mop time. Ganyan ko lang kasi pag ibalagbag ko, ang liit. Baliktad. Magmamap ako kasi magwawalis kasi ako. Kailangan kasi pag nagwalis ka, kailangan i-mop mo pa para yung alikabok hindi maano sa mga gamit. Kasi yung sahig namin, alam mo na, oh, di ba? Ang sahig namin ay semento lang, walang kaganda-ganda. Ning atong mga gawa ng mga magulang. Everyday linis, walang katapusan. Linis lagi. Pakita ko yung niligpit ko sa inyo ng buong araw. Kasi itong cart, ito yung kabinet ng anak ko. Oh, malinis na. Para talaga siyang ukay-ukay. Diyos ko, yung bunso kong lalaki. Yan, ito parang ukay-ukay din yan. Inarrange ko na. Tapos yan. Kurtina pa. Ayan, arrange na siya. Oh, ayan, yan yung mga bra ko. Yan. Oh, dating dito ay sarado. Yan, yung mga panty ni Lola. Yan. Okay. Nag-uupin yung aming ano. Yan, ito pa. Yan, inayos ko na yan. Oh, yan, ayos na yan. Ayos na, ayos na yan. Oh, yan. Inayos ko yung mga damit kasi parang ang init ng ulo ko pag makalat ang bahay. Yan. Mula dito sa lagayan ng aking mga kumot. Yan. Kumot, mga punda. Yan. Naka-arrange na yan. Oh. Yan. Tuwalya, yan. Mga tuwalya, mga ano, yan.
Wala na naman signal? Ha? Yan, naka-arrange na yung mga kumot ko. Kasi pag naglagay yung anak ko, as in, ang kalat. Lapag na lapag, hindi man lang inisa-isa. Ba't kasi pag naglagay ka sa ano, sa tawag dito, sa cabinet, madamit o kahit anong bagay, isa-isahin paglagay para pantay yung paglagay. Dun, isiksik lang ng isiksik. Naku. Ayan, arrange. Mga ilang araw na naman yan. Wala na naman yan in town.